Ayan oh, kita ka diya. Oo, ayan oh.
Pogi ako dito.
<laughs>
Vlogger daw dire oh.
Mag-vlog ta, baka yayaman ta. Ayan oh.
Ba't pangit ako dyan?
Baliktad man lagi na oh. Boy, ba't pangit dyan? Ba't pangit ako dyan, boy?
Dito, straight yan pagdating sa cellphone. Oh, aswat na!
Alim, boy.
Ano gaya oh, kita sa...
Mawat mo ko diya lagi, boy.
Ha?
Ah, binuha nga mawat ko diya.
Aptik na kayo mga tao ron kaya na igabat video.
<laughs> Kusgan na. <laughs> Kusgan na para di ano, makita sa video galuya.
Dili, ang ako lang, ba't pangit ako dyan?
Ah, wala na tayong magawa niyan, boy.
143.
<laughs> Yan guys, paano siya magbilang guys?
154.
1 by 4. Tuboy unta. No.
Hi guys!
Hi guys, dito namin dinadala yung mga bote. Ayan o, ayan si Nonoy oh. <laughs>
Shout out ko na sa guys mga hakot og bote diya.
Oh, doon yan dadalhin sa Bulacan. Doon sila naghuhugas ng bote.
Oo.